Okay lang. Mahal na mahal ko po. Gagawin ko lahat para mapatunayan na karapat-dapat ako para sa kanya. Pero kung hindi po, <laughs>
Andie Eigenmann, inilantad na sa publiko ang katauhan ng babaeng ahas na di umano allegedly umahas sa kanyang asawa na si Philmar Alipayo. Idinitalye ni Andie Eigenmann kung papaano inahas ng babaeng ahas ang kanyang asawa. Matapos ang sunod-sunod na cryptic post ni Andie Eigenmann patungkol sa isang babaeng ahas na umahas sa kanyang asawang si Philmar Alipayo, nagsalita na si Philmar kung saan kinumpirma niya na totoo ang cheating issue na inilantad ni Andie Eigenmann. Sinabi nitong kung ano man ang inyong nabasa, totoo yun, wala nang taguan, mas mahirap. Dagdag niya, "You can all call me a cheater and ugly now, pero salamat sa mga tao na nag-message na nakakakilala sa akin." Kaugnay nito, inilantad na ni Andie Eigenmann ngayong araw ang katauhan ng babaeng ahas raw na umahas sa kanyang asawang si Philmar. Masakit raw yun para sa kanya dahil itinuring daw niya itong kaibigan pero bantay salakay raw pala ang motibo nito. Isang babaeng foreigner na nakatira na sa Siargao ang itinuturong umahas raw sa kanyang asawa. Ito ay dahil nabisto raw ni Andie Eigenmann ang parehong couple love tattoo na ipinilagay ng babae at ni Philmar sa kanilang braso na 224 na may meaning na today, tomorrow, forever. Makikita ang parehong love couple tattoo sa mismong braso ng babae at sa braso ni Philmar at nag-selfie pa sila together ha, at ipinost pa ng babae sa social media nito. Sa IG story ni Andie, inilantad nito kung bakit niya kinailangan i-post ang mga ito. Say ni Andie, alam naman daw niya na never nag-cheat sa kanya ang kanyang asawang si Philmar sa babaeng ito dahil lagi raw siyang nasa tabi ni Philmar kapag kasama nila ang babae. Pero ipinost raw ito ni Andie dahil tinraidor daw siya ng babaeng ito. Lagi raw kasing hinihikayat ng babaeng ito si Philmar na hiwalayan na siya sa tuwing nag-aaway silang mag-asawa. Kahit na nagsasabi naman daw si Andie sa kanya ng kanyang side dahil kaibigan ang turing niya dito, pero hindi raw nito pinakinggan bilang kaibigan ang kanyang paliwanag. Sa halip ay nagsiselebrate pa raw siya ang babaeng ito sa lihim nilang relasyon ni Philmar. Ipinasok raw ng babaeng ito ang kanyang sarili sa eksena noong nagkaroon daw si Andie at Philmar ng away, at ang ginawa pa raw ng babae ay hinikayat pa raw niya si Philmar na magpalagay sila ng couple love tattoo para sa isa't isa. Dagdag pa ni Andie, kung talagang inosente raw ang babae, bakit raw niya ito gagawin kung kailang mahina ang kanyang asawa na si Philmar?
Bakit hindi raw niya ito ginawa noong okay pa sila or noong kalmado pa ang mga bagay? Ayon pa kay Andie, sinubukan raw niyang kausapin ang babae para sa paliwanag nito dahil akala raw ni Andie yun ang tamang gawin pero hindi raw siya pinansin ng babae. Nasaktan daw siya dahil hindi raw inisip ni Philmar na magdadamdam siya. Hindi raw siya tanga para wag na lang itong pansinin. Kaya raw niya ito ipinost para ipakita na wala raw normal na tao na may mabuting intensyon at bilang kaibigan pa na mag-iisip na okay lang na hikayatin ang asawa ng kaibigan mo na gawin ito na hindi man ang iniisip ang mararamdaman ng babaeng asawa. Sinasabi rin daw ni Andie Eigenmann sa babae na kahit nag-aaway sila ni Philmar ay pinipili pa rin daw niya na maging okay sila ni Philmar dahil asawa nga niya ito at pamilya na ito. Sa sumunod nitong IG story, inilantad ni Andie na may mga kaibigan na rin daw niya na nagsasabi sa kanilang asawa na iwasan ng babaeng ito. Sana raw ay nakinig siya. Say pa ni Andie, sana ay noong umpisa pa ay inalmahan na nila ni Philmar. Nang malaman nila na nagpalagay din daw pala itong babaeng ito ng malaking tato, dedicated naman sa ibang asawa naman ng ibang babae. Say pa ni Andie, hindi na raw sana niya ilalantad ang mga ito kung nakipag-usap raw sana ito sa kanya at sumagot sa mga message niya. Ngayon, siya pa raw ang pinalalabas na masama. Samantala, base naman sa latest Instagram story ni Philmar, ibinahagi nito ang screenshot ng message sa kanya ng isang babae na ipinagtanggol si Andie. Say ng supporter ni Andie kay Philmar, feeling mag-cheat-cheat, murag gwapo ang mananap, yaks! Sabay suka na emojis. Sa caption naman nilagay rito ni Philmar ng kanyang sagot na tila tanggap niya ang galit ng supporter ni Andie. It all helps. All, all, all. I deserve laong paman. Samantala, naka-private na ang IG account ng babaeng itinuturong umahas raw sa asawa ni Andie. Anong say mo dito?